Good morning! Good morning! Ako si inyong Ate Isa. Ako si Ate Isa. Pwede rin Tita. At pwedeng Mami Isa. Ang mga pamangkin ko tawag sa akin Mami. Karamihan Mami. 90% ng mga pamangkin ko, Mami. Ako si Mami Isa. Pero, na, okay lang naman, Mami. <laughs> Ay, ano ba yun? Tumatalsik kasi siya. Ay, not happy. Then, ito isang bread. Kakainin ko to for my breakfast. <laughs> Yun, isang piraso lang para bukas meron pa. Diba? Yan. Sausage, sausage. Yan. Kasi mausok siya sa bahay. Kailangan kong buksan to. Maingay ha, maingay. Be ready. Ayun. Huwag mag-alala. Pagka naluto ko na naman yan eh, papatayin ko talaga. And then, bacon. Maliliit ang bacon dito. Good for isang kainan lang. Naku, laki yata ang apoy. Hinaan natin. Then, habang nagluluto ako, mag-iinit na rin ako ng water. Ito, look. Meron akong, yan. Yan. Iinit tayo ng water. Teka lang. Ayan. Yung water. Then ako, ito ako. Nasunog na ang aking niluluto. Nakikita nyo ba? Sunog na siya. Teka lang. Hindi na to masaya. Luto na. Ay, hinog na siya. <laughs> Yan. Okay. Ayan, sausage ko. Yan. Hirap talaga mag-vlog mag-isa. Alam nyo ba yon? Kasi ikaw yung cameraman, ikaw yung actor, actress, ikaw din yung mag-edit, mag-upload. Ano ba yan? Bakit yung magaling ka mag-vlog? Ako hindi. Turuan niyo ko. <laughs> Kaya mo na. Hindi talaga siya okay. Yan. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ikot. <laughs> Ayan, luto na yung bread ko. Kailangan na ako sa gagawin kasi yung bread ko luto na siya. Alam niyo mamaya, pagkatapos ko nito, kumain, after kong kumain, gagala ako. Gusto niyo ba ako samahan? Yes, samahan niyo ako sa gala. Kasi, actually, mag-stay ako dito sa Japan just for only 2 weeks. Then, uwi na ako ng Pilipinas kasi graduation ng aking